Tinanggap ko ang aking pamangkin sa aking kapatid para mapag-aral kapalit noon ay ang pag-aalaga niya sa special child na anak namin ng mister ko kapag wala siyang pasok. At ilang gawaing bahay na common sense na lang kung kanyang gagawin. Pero sa kabila ng lahat ng iyon, sa pagpasok ng aking pamangkin sa aming pamilya, na itago na lang natin sa pangalang Laika, ay ang hindi ko inasahang gulo. Ang gulo na ni Katiting ay hindi man lang sumagi sa isip ko. Kung hindi ko pa pinaniwalaan ng ilang ulit nang sinabi sa akin ng anak ko. At sa aking pag-review ng bawat CCTV sa loob at labas ng bahay ay hindi ko pa malalamang totoo pala ang kwento ng anak ko. Kitang-kita ko sa CCTV kung paano sinakyan.
Hello guys and welcome dito sa Kasgol TV. At syempre, kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan.
Itago mo na lang ako sa pangalang Mrs. Tan ng Makati, Manila. Tubong Mulanay, Quezon, 55 years old, kasal sa isang lalaki na iba ang lahi. Meron kaming isang anak na special child at isang negosyante naman ang aking mister. Sa pagdaan ng mga araw at taon na sinusubukan namin ang sundan ng aming panganay, iba't ibang eksperto na rin ang aming nilapitan pero hindi na rin nasundan ang aming nag-iisang anak. Kaya naman naging hilig ko ang tumulong sa aking mga kapatid, kamag-anak, na sinang-ayunan naman ng aking mister at iyon ay sa paraang kinukuha ko o tinatanggap ko ang aking mga pamangkin upang pag-aralin at sa bahay manatili. Batid kong ang ilan sa inyo ay dama ang kung ano ang pakiramdam ng nasasabihan ng tita salamat po. Tita, salamat po sa tulong. O ang makarinig ng salitang salamat sa kung sino man ang iyong magawa ng mabuti. At dahil sa kakayahan meron kami, bagamat hindi kami magkaroon ng isa pang anak na pinakahahangad namin ng mister ko ay ipinagpalagay ko na lang na iyon ang plano para sa amin ng pamilya ko. Hanggang sa dumating ang unos sa aking pamilya na hindi ko inasahan dahil sa mabuti naman ang aking intensyon. Inilapit sa akin ng aking kapatid ang noon ay newly graduate ng high school niyang anak na si Laika para di umano kahit papaano makatapos ng college kahit 2 taon. Tinanggap ko iyon dahil graduate na rin naman ang isa ko pang pamangkin at sabihin na lang natin kailangan namin ng mister ko ang kung minsan ay maasahan sa bahay para sa aking special child at sa ilang gawaing bahay. At iyon At iyon naman ay hindi na bago sa amin ang tumulong sa aking kamag-anak. Naging maganda ang simula ng pagdating ni Laika sa aming bahay. Madali rin siyang nakasundo ng mister at ng anak namin maging ang aming weekly labandera. Masipag mag-aral, maganda ang grado at hindi pabaya sa bahay. Meron din siyang kusa at bukod sa pagiging magalang na bata, ay ang meron pa siyang maamong muka, bagay na dahilan kung bakit naging mabilis ang aking naging pagtitiwala. Maging sa paghawak ng pera ay napagkakatiwalaan din namin. Pagdating kasi sa pera ay laging iyon ang madalas ay issue. Pero iba si Laika kaya hindi man lang sumagi sa isip ko na balang araw ay sasalungatin niya ang agos ng tubig. Matapos ang isang taon na pananatili ni Laika sa bahay, ay itinuring ko na rin siyang isang tunay na anak. Anak na nga ang tawag ko sa kanya dahil sa gaan ng loob ko sa kanya. Isang beses ay merong sinasabi sa akin ang anak ko. Pero itinigil niya iyon nang makita niyang parating ang kanyang daddy. Naulit pa ang pagkukwento sa akin ng anak ko. Pero tulad noong una, hindi rin niya natapos. Pero sa pagkakataon namang iyon ay si Laika naman ang parating. Hanggang sa tuluyang mabuo ng anak ko ang kanyang gustong sabihin. Naintindihan ko iyon ng malinaw. Pero dahil hindi ko nagustuhan ang sinabi ng anak ko, ay sinabi sa kanyang hindi iyon maganda. Hindi ako naniwala dahil wala naman kasi akong nakikitang kakaiba. At bago sa akin ang linyang iyon ng anak ko. Maging ang anak ko kapag nakikita ang daddy niya at si Laika, ay hindi ko nakikitang natatakot o naiilang man lang. Maliban na lang noong magkwento siya na hindi matapos-tapos kapag dumarating ang dalawa. Naisip kong baka may kung anong ipinanood si Laika kaya nakaisip siya ng ganoon at ewan ko kung bakit iyon ang pumasok sa isip ko. Kung sa bagay, eh pareho naman silang babae. Patuloy kong hindi pinansin ang kwento ng anak ko, kahit kung makailang ulit pa siyang nagkwento sa akin ng halos pare-parehong senaryo. At kung ano ang kwento na iminumustra sa akin ng anak ko, na di umano ay sumasakay si Laika. Lumalabas ay may milagro sa pagitan ng mister ko at ng pamangkin kong si Laika. Hanggang sa mapansin ko ang pagbabago ng mister ko na halos ay kasabay ng pagkukwento ng anak ko.
Medyo nabawasan kasi ang pangangalabit ng mister ko dis oras ng gabi at literal na mainit ang ulo ng mister ko kapag hindi nakakakuha ng puntos. Kung hindi pa nagkasunod-sunod ang kwento sa akin o sumbong sa akin ng anak ko, ay maaaring hindi ko rin mapansin ang hindi na pagiging makulit ng mister ko. Doon na rin ako nagsimulang maghinala. Naging madalas na rin kasi ang hindi pag-alis sa bahay ng mister ko. Kung makailang ulit pa nga siyang nag-cancel ng meeting at ang katwiran ay masama ang pakiramdam. Na kung hindi ko siya mister at nakasama ng ilang taon, ay maaaring hindi ko pinagdudahan ang kanyang dahilan. Pero kasi, kilala ko ang mister ko na kahit masama ang pakiramdam, kapag siya nag-schedule ng meeting kahit may sakit pa yan, gogora at gogora yan. Hanggang sa mag-iba na rin ang aura ng buong bahay na para bang hindi na rin ako mapakali kapag hindi ko kasama ang isa man sa dalawa ni mister at ng pamangkin ko. Dahil sa tiwalang meron ako sa aking mister at sa pamangkin kong si Laika. Pero ayaw ko namang iparamdam sa aking anak na wala siyang silbi. Gumawa ako ng paraan para malaman ko kung may katotohanan ang sumbong sa akin ng anak ko. Naisip ko rin kasing hindi naman imposible dahil nangyayari naman talaga ang ganoon. Naisipan kong pag-aralan ang manual ng CCTV at doon, sa aking pagtuklas, simula sa kasalukuyan pabalik sa nakaraan, may mga eksenang bumulaga sa akin na nagdulot sa akin ng kakaibang silakbo ng damdamin. Sumikip ang dibdib ko sa galit nang makita ko ang kababuyan na sa bahay pa namin mismo ng pamilya ko ginawa. Ang kakapal ng muka, ni hindi man lang ginawa ang magtago. Kaya pala ganoon na lang kung magsumbong ang anak ko, na kahit alam niyang imposible na siya ay aking paniwalaan dahil sa kanyang kalagayan, ay ipinilit pa rin niya sa akin. Makikita sa aming living room mula sa CCTV kung paano nila binaboy ang aming pamamahay. Hindi na ako nagpaligoy-ligoy pa. Pinilit ko ang maging mahinahon ng kumprontahin ko ang dalawa dahil ayoko makaapekto iyon sa sitwasyon ng anak ko. CV time namin iyon kaya lahat kaming apat, maliban sa weekly lavandera namin nandoon. Kumuha ako ng clip kung saan sila nangangabayo at pinadaan ko iyon sa TV. At dahil naaktuhan naman sila ng anak ko, walang problema kung lahat kami nandoon.
Hindi na ako nakapagsalita nang dumaan sa TV ang kanilang kababuyan. Tumulo na lang ang aking luha. Umalis ng living room ang mister ko habang si Laika naman ay lumuhod sa harap ko at abot-abot ang paghingi ng tawad. Pera ang di umano ay dahilan ng pagkakaganon niya. Di umano'y nangako sa kanya ang mister ko na ibabahay siya at sila ang magsasama. Bagay na kadalasang diskarte ng mga lalaki para makuha ang isang babae. Hindi ko alam kung sino ang sisisihin ko sa dalawa o ang aking sarili na dahilan kung bakit dumating sa buhay namin si Laika. Basta ang alam ko ay niloko nila akong dalawa. At sinira ni Laika ang aking tiwala na siya mismo ang nagpundar. Pinalayas ko sa bahay si Laika at para hindi naman sumama sa akin ang loob ng kapatid ko, ay sinabi ko sa kanila ang buong kwento. Pati na ang clip ng kanilang pangangabayo ipinasa ko sa kanila at kay Laika. Kahit hindi pa siya tapos ng pag-aaral, mas mabuting wala siya sa bahay. Mahirap na. At baka magdilim pa ang paningin ko eh kung ano pa ang aking magawa. At dahil minsan na rin namang nakuha ng iba ang aking atensyon, sa pagdaan ng mga araw ay natutunan ko na ring tanggapin ang mister ko para sa pananatiling buo ng aming pamilya. Tao lang din naman raw siya, <laughs> nagkakamali at may kahinaan. Totoong tayo ay tao, nagkakamali at may kahinaan. Pero dahilan ba iyon para patuloy tayong magkasala? Na kung iisipin, marami na tayong kamalian ng iba na ating nasaksihan. Bakit hindi natin iyon gawing halimbawa para tayo ay hindi magkasala?